Hindi po totoo na nung unang panahon ng ating relihiyon ay Islam. Hindi po totoo yon. Kasi po, hindi naman nauna ang Islam. Ang nauna ang Kristyanismo. Pagkatapos po ng Kristyanismo, lumitaw ang Katolisismo. At ang Katolisismo po ay nauna ng tatlong daang taon bago lumitaw ang Islam. Pero mas nauna po ang relihiyong Kristiyano kasi sa unang siglo pa lang nangaral na si Kristo. Kaya nga yun ang unang siglo ng panahong Kristiyano. Tapos lumitaw naman ang Katolisismo ng ikatatlong siglo. Pero kung gusto nyo ng mas matanda pang relihiyon, bago lumitaw ang Kristyanismo, nauna po ang Hudaismo. Yun po ang orihinal na relihiyon ng Israel. Kaya doon ang galing si Apostol Pablo sa relihiyon ng Hudaismo ng mga Hudyo. Galatia one trese.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos.
Ngayon,
At uh, syempre po, at uh, tayo po ay magbabahagi muli ng uh, isang topic na napakaganda na kung saan bibigay ko po sa inyo ang pattern o ito po yung mga palatandaan ng uh, peke at tunay na relihiyon. Kasi napakarami pong relihiyon ngayon na naglipa na, no? Kahit saang lugar. Maraming nagpaparehistro sa S E C na kung saan ipinaparehistro nila ang kanilang samahan, ang kanilang relihiyon. Ito daw ay uh, galing sa Diyos, pero wala naman pong kinalaman ng Diyos sa kanilang mga ipinaparehistro sa S E C, no? At uh, mamaya, yan po ang tabayanan po natin at uh, ibibigay ko po sa inyo ang mga palatandaan, no, ng mga peke at tunay na relihiyon. Okay, at uh, syempre po, no, dumako na po tayo sa atin pong uh, uh, ibibigay na palatandaan mula sa mga pekeng relihiyon, no? Una, syempre, yung uh, palatandaan ng pekeng relihiyon ay uh, unang-una, kinakailangan magkaroon sila ng miyembro. Ibig sabihin, nag- nangungulimbat sila, kumukuha sila, nag-aakay sila ng kanilang membro para dumami sila. Yan. Pagka ganyan po ang relihiyon na inyo pong uh, kinakaaniban, abay, uh, mag-isip-isip na po kayo mga kababayan. Pangalawa na palatandaan, kailangan ng abuloy o pera. Kung yung relihiyon mo ay nangangailangan ng, mem- ng, ng, ng membro, pagkatapos ng kailangan ng abuloy, kailangan ng pera-pera, kailangan ng mga ikapo, abay, uh, hindi po yan totoong relihiyon. Palatandaan po yan ng peking relihiyon. Bakit? Kasi ang relihiyon ng Diyos hindi nangangailangan ng pera, hindi nangangailangan ng membro, hindi nangangailangan ng kahit na anuman. Yan. Yan mga kababayan, no? Kaya pera-pera lang ang kanilang ginagawa. Pangatlo na palatandaan, Hindi dapat itinayo ng kung sino-sinong mga tao. Hindi itinayo ng kilalang tao, hindi itinayo ng matandang tao, hindi itinayo, itinatag, no? Itinatag ng matalinong tao, no. Hindi po yan ang palatandaan ng tunay na reliyon. Yan po ang palatandaan ng peking reliyon. Kapag yung reliyon mo ay itinatag ng kung sino-sinong mga tao, abay, peke po na relihiyon yan. Pang-apat na palatandaan ng peking relihiyon, yung relihiyon mo ay pinarehistro sa S E C. O, hindi po tayo against sa S E C. Bakit? Kasi ang S E C, siya po yung nagkukumpirma na kung saan iparehistro mo na, na, na ang mga rehistro ay nakikita doon na ipinaparehistro ng mga relihiyon, mga negosyo o kahit na anuman. At doon natin nakikita na ang relihiyon mo ay peke. Bakit? Kasi bakit mo ipaparehistro sa S E C? Ano ba nauna? Yung relihiyon mo o yung S E C? Dapat, kung ang relihiyon mo ang nauna kaysa sa S E C, dapat ang S E C ang magpaparehistro dyan sa relihiyon mo. Yan, yan mga kababayan, no? Kasi ang mga nasa S E C ay negosyo po yan, mga kababayan. Yan, no? Ang relihiyon ng Diyos ay paparehistro mo sa S E C. Hmm, yan, tandaan niyo po yan. Panglima na palatandaan, kinuha sa pangalan ng tao, lugar, bagay, at iba pa. Kapag yung relihiyon mo ay, yan po ay uh, uh, galing sa pangalan ni Heso Kristo, palagay natin, sa isang lugar, sa Gautama Buddha, no? Si Gautama Buddha, aba, eh, peke pong relihiyon yan, no? Kasi bakit, bakit mo kukunin doon sa isang lugar, sa isang bagay, sa isang tao, pangalan ng tao? Yan, yan na po yung panglima mga kababayan. Kasi ang totoong relihiyon ng Diyos ay hindi po ipinangalan ng kahit na sino-sino man. Dapat binanggit mismo ng Diyos. Ang Diyos mismo nagsabi, relihiyon ko yan. Yan. So pang-anim po, hindi inangkin ng Diyos ang peking relihiyon mo. O kita mo, sino ngayon ang umangkin yan? Tao lang. Ipinarehistro sa S E C. No? Gumawa ng samahan, kumuha ng mga tao, mga membro para magkaroon ng abuloy. Yan. Pangpito, sabi nila, ang peking relihiyon nila, may pamilya daw ang Diyos. Bakit nagkaroon ng pamilya yung Diyos? Eh, mantakin nyo ba naman? Eh, sinasabi nila, merong ama, anak, at espiritu. Eh, syempre, kung may ama, may anak, may ina yan. O, di pamilya nga yan, mga kababayan. <laughs> Hindi ba? Pagka ganyan ang reliyon mo, ama, anak, aba, eh, dadami nga ang Diyos, magkakaroon nga ng pamilya ang Diyos, no? Yan. Pangwalo na palatandaan ng peking reliyon, ang Diyos na kanilang inaaral ay lalaki. Bakit mo tinatawag na ama? Bakit may nakakita na ba sa Diyos? Wala pa. Maliwanag sa Biblia yan, mga kababayan. Maging si Jesus Christ mismo nagsabi, kailanman wala nakakita sa Diyos, kahit yung anyo niya, yung itsura niya, yung tinig niya, wala. So bakit mo sasabihin lalaki? Bakit mo sasabihin ama? Aba, eh, peke po na relihiyon yan, mga kababayan. Palatandaan niya ng peking relihiyon, no? Pangsyam na palatandaan ng peking relihiyon. Ang sabi nila, meron daw tatlong persona ang Diyos. O tatlo ang Diyos na naging isa, o isa na naging tatlo. Yan. Sabi nila, Ama, Anak, Espiritu. Ilan po yun? Tatlo. O, may Ama, may Anak, at may Espiritu. Kaya tatlo po ang inaaral nyo na Diyos. Kapag yan ang relihiyon mo na kinakaaniban, lumayas na po kayo dyan. Dahil peking relihiyon po yan, mga kababayan. Yan. Pang, pang, pang sampu na palatandaan ng peking relihiyon.
Hindi relihiyon o ipinabuhay ng lahat ng mga propeta. Tandaan natin ha, kung yung relihiyon mo ay hindi inabot si Moises, si Noah, si Abraham, si Adan, peking relihiyon yan mga kababayan. Kung ipinarehistro mo lang yan, nineteen fourteen, nineteen seventy-six, aba, abay peke po yan. Bakit? Paano yung mga naunang mga tao? Anong pinamuhay nila? Anong relihiyon nila? Anong relihiyon ng nanay ni Jesus Christ, si Maria? Ibig ba si, si Jesus Christ nagtayo siya sa, ng sarili ng relihiyon? Pagkatapos yung nanay niya walang relihiyon, kawawa naman sila mga kababayan. Hindi ba? Yan. Mag-isip na po tayo. Yan po ang sampung tips na ibibigay ko sa inyo ng palatandaan na peke ang relihiyon. Okay, dumako naman tayo. Diyan po sa palatandaan naman po ng tunay na relihiyon. Okay, syempre, una, inangkin ng Diyos. Una, ha, ng tunay na ah, palatandaan ng tunay na relihiyon. Inangkin dapat ng nag-iisang Diyos na mula sa Kanya. Sa Kanya yun. Relihiyon niya yun. O yun, yun ang totoong pananampalataya o relihiyon na tunay. Pangalawa, na palatandaan, iisa lamang ang Diyos. Kita mo? Pag sinabi mong isa, siya lang mag-isa, wala nang iba. Di ba? Kasi pag sinabi mong Diyos, Ama, Anak, Espiritu, paano sila naging isa? Yung ama, matanda. Yung anak, medyo bata. Sa ayaw at sa gusto mo, dalawa na yung Diyos na yun, mga kababayan. May matanda, mayroong bata. Yan. Kaya magkaiba yun. Hindi isa yun, mga kababayan. Pag pumunta naman tayo sa Espiritu, mas lalong magulo. Sabi sa Biblia, apoy. Sabi naman ng isa, kalapate, ibon. O, kita nyo, mga kababayan. Abay, napaka, napakasimple lamang po. Uh, napakatalino po ng ating uh, isipan. Inilagay po ng Diyos yan sa pinaka mataas na parte ng katawan natin para maging mataas din ang ating pangunawa pagkilala sa Diyos. Yan, mga kababayan. Isa lamang ang Diyos. Kapag tatlo yung Diyos, nako, lumayas na kayo ng peking relihiyon. Lalo na pag dumami pa ang relihiyon. Aba, eh, ay, pag dumami pa yung Diyos. <laughs> No? Pag dumami pa yung Diyos, abay, lalong peke po yan. Ang totoong relihiyon, tinuturo, isa lamang ang Diyos, walang nakakita sa Kanya, walang katulad, walang kamukha. Ito ang Diyos ng mga sugo at mga propeta. Diyos ni Adan, ni Eva, ni Noah, ni Abraham, ni Jesus Christ, ni David, ni Propeta Muhammad, peace be upon them all. Dapat isa lamang ang Diyos, no? Yan, mga kababayan. Pangatlo na palatandaan ng totoong relihiyon. Hindi ito sinakop ng panahon. Dapat ang totoong relihiyon, wala pa si Adan at Eva, wala pa ang tao, dapat may manuntunan na ng pamamaraan ng buhay ng tao. Kaya nga ang Islam eh, fifty thousand years bago likhain ng mundo, bago likhain si Adan, may Islam na. Bakit? Kasi ang Diyos ay makatarungan. Kung ang relihiyon mo, bago lang, nineteen forty, nineteen seventy-six, o kung anumang nineteen yan, o eighteen pa yan, o seventeen pa yan, aba, eh, hindi po magiging makatarungan ng Diyos. Bakit? Kasi bago lang ang relihiyon mo, tapos pinarehistro mo pa sa S E C. Eh, negosyo yan mga yan. Hindi ba? O yan. Ang totoong relihiyon, dapat nauna kaysa sa anumang panahon. Bakit? Bago likhain ng Diyos, may, may ano na eh, may, may relihiyon na, may pamamaraan na ng buhay para susundin ng tao. Hindi ba? Pattern ito ng tao. Hindi ba? Para nang sa ganon, ito yung susundin ng tao. Kita nyo? Pag bumili nga kayo ng toothbrush eh, may nakalagay doon kung paano mong gamitin eh. Ganon din yung tao, may manual yan. Paano mo, paano mamumuhay yung tao? Si Adan at Eva, paano sila namuhay kung wala silang manual? Wala silang pattern ng pamamaraan ng buhay. So, ganon din yun.
Yung relihiyon mo, nineteen fourteen, paano yung nineteen thirty, nineteen twelve, nineteen, di ba? Ayan mga kababayan. Yan ang palatandaan ng totoong relihiyon. Pang-apat po na palatandaan ng totoong relihiyon. Ito ang relihiyon ng lahi natin na si Adan at Eva at lahat ng mga sugo at mga propeta. Yan. Kapag ka ang relihiyon mo ay hindi ang relihiyon ng mga sugo at mga propeta, lumayas na kayo dyan mga kababayan. Dahil bakit? Pinaglololoko lang kayo. Bukod pa doon sa kinukunan kayo ng pera, niloloko pa kayo, tinututan kayo ng pera, kawawa pa, kawawa pa ang inyong mga kaluluwa, parurusahan pa kayo sa kabilang buhay. Kaya mag-isip-isip na kayo mga kababayan. Panglima na palatandaan ng totoong relihiyon. Ito lamang ang tatanggapin ng dakilang tagapaglikha. Isa lamang ang relihiyon na binigay niya. Hindi po magkakaiba. Hindi yung relihiyon ni Abraham, hindi yung relihiyon ni Noah, relihiyon ni Adan, relihiyon ni Jesus Christ, relihiyon ni Propeta Muhammad. Magkakaiba sila? Hindi. Iisa lamang ang kanilang pananampalataya, pamamaraan ng buhay. Ito ang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng dakilang tagapaglikha. Kaya nga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Katotohanan ang relihiyon na mula sa Allah at kanyang tatanggapin na pamamaraan ng buhay, walang iba kundi Islam. Tanyo, mga kababayan, isinabi pa ng Allah sa banal na Quran, Al-yawma ahmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Sa araw na to, ginawa kong ganap, ginawang kumpleto, ha? Nilubos ang biyaya, pinili ang Islam bilang inyong pananampalataya. Yan ang pinaka-the best na palatandaan ng totoong relihiyon, mga kababayan. Una, tingnan nyo ha, tingnan nyo yung pananampalataya nyo ngayon. Timbang-timbangin nyo dito sa sinabi ng Allah na binanggit po natin ngayon. Apat na palatandaan ng totoong relihiyon. Una, kumpleto. Bakit kumpleto? Walang dagdag, walang bawas eh. Hindi ito kagaya ng Comelec o kahit na ano man na kailangan mong dagdagan at kailangan mong bawasan dahil sobra. Dahil kailangan mong ah, bawasan dahil sobra. At kailangan mo namang dagdagan dahil kulang. Ang Islam, kumpleto. No? Sabi pa niya, ginawang ganap. Oh, ganap. Ibig sabihin, kumpleto eh. Ganap eh. Di ba? Kahit na anong gawin mo, ah, kahit na anong pamamaraan ang gusto mo sa buhay. Kaya nga ang mga Muslim, bago matulog, may pamamaraan. No? May binabanggit bago matulog. Pagkagis, pagkagising, may babanggitin, magdudua, mananalangin. Pag bago kumain, mananalangin, magbibismillah. Pagkatapos kumain, mag-alhamdulillah. Ibig sabihin yun yung pamamaraan ng buhay. Pag alis ng bahay, may sasabihin. Pagbalik ng bahay, may sasabihin. Bago ka tumabi sa asawa mo, may sasabihin. Hindi yung sampa ka kagad. Hindi ba? Ibig sabihin, ito yung pamamaraan ng buhay, mga kababayan. Ito yung tatanggapin lamang ng Allah. Hindi ba? Ito, pangatlo, nilubos ang biyaya. Ibig sabihin, lahat ng biyaya nilubos na. Yan ang totoong pananampalataya. Yan ang totoong relihiyon. Sinabi pa niya, pinili niya. O, kita mo, sino pumili? Ang Diyos. O, kita nyo? Ngayon mga kababayan, yung relihiyon nyo na kinakaaniban nyo, Yan ba ay inangkin, pinili, kinumpleto, nilubos ang biyaya ng dakilang tagapaglikha? O baka naman walang kaalam-alam ang Panginoong Diyos dyan sa inyong pananampalataya at pagkatapos nyo, pagkatapos nun, ipinarehistro nyo pa sa S E C. Yan mga kababayan. Kaya mga kababayan, mag-isip-isip na po tayo. Yung isip po natin. Kaya nga sabi sa Quran eh, ang mga tao magsisisi sa kabilang buhay. Law kunna nasma'u aw na'akilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sasabihin ng mga tao na nasa, nasa impyerno na, kung nakinig lamang kami at ginamit ang aming pag-iisip, di sinsanay wala kami sa naglalagablab na apoy ng impyerno. Kaya mga kababayan, mag-isip-isip tayo. Gamitin natin yung utak natin. Yan. Sapat na siguro yung mga binigay kong tips sa inyo. Palatandaan ng peking relihiyon at tunay na relihiyon na mga palatandaan.